Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. So today's video guys, isi-share ko naman sa inyo guys ang mall dito sa Cubao, dito sa Gateway 2. Kung bago ka pala po dito sa akin channel guys, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click mo na rin guys ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. At syempre mag-comment sa comment section kung nagandahan po ba kayo sa bagong gateway dito sa Cubao. So ayan guys! Welcome back to another video. So today's video guys, isi-share ko po sa inyo ang Gateway 2 dito sa Cubao. Ayan guys. So I hope na mag-enjoy po kayo. Panoorin nyo po hanggang dulo ang video na ito. At i-like, i-share, at mag-comment po kayo sa comment section at mag-subscribe ka na rin. I-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. So tara guys, let's go! Guys, pag titingnan mo yung lugar na ito, parang nasa ibang bansa ka. Biruin mo naman, first time ko pumunta sa lugar na ito na yung mall na ito ay may malaking electronic billboard. O saan ka pa? So comment po kayo dyan sa comment section kung mayroon kayong nakitang mall sa loob ng mall na may ganitong klaseng malaking electronic billboard. O di ba?
Iba talaga ang feeling kapag nandito ka. Napakaganda at napaka-relaxing. Lalo na yung mapapanood mo dito na iba-iba ang kulay, iba-iba yung view, di ba guys? So, ano pa bang hinihintay nyo kapag malapit ka lang dito, pwede kang dumaan, pwede kang mag-picture taking, ayan. Guys, di ba nakaraang linggo, nandito po ako, pumunta po na ako dito. So, hindi ko po kasi kabisado guys yung lugar na ito. Kaya naisipan kong i-share ulit sa inyo ang Gateway 2. Ayan, na nakaraan po Gateway 1 po yun, yung unang gateway. So, nagkataon po guys na parang gusto kong puntahan ng Gateway 2. Ang ganda po guys.
Tingnan mo naman guys, ang ganda ng fountain. So, sa gilid nito, sa left and right, so syempre, restaurant na po ito. So, pwede po kayong mag-relax dito kumain kasama ang pamilya. Alam mo guys, yung mall pa lang ito, yung Gateway 2, Cubao Farmers Mall, ay magkadikit lang po pala, extension po ito. So, itong site na ito, dito ginaganap ang mga event. So, katulad nito, may mga fashion show na nagaganap sa mall na ito, na nagkataon nandito ako.
I hope nag-enjoy po kayo. Kung bago ka pala po dito sa aking channel guys, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click mo na rin guys ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. At syempre mag-comment po kayo dyan sa comment section kung nagandahan po ba kayo sa bagong gateway dito sa Cubao.
Ayan guys, maraming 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 salamat.
Salamat po sa panonood ng aking video hanggang dulo. I hope na nag-enjoy po kayo at na-appreciate nyo po yung video na ito na sinishare ko po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Bye! See you the next video guys!